Hello guys. Good evening. Hello. Hi mga gays at saka mga tomboy, bakla. Kumusta kayo dyan? Sana hindi kayo magalit sa akin ha. Kasi may isi-share lang ako sa inyo. Mga gays, mga T-bird, sana hindi tayo padalos-dalos ha, kasi huwag natin baguhin ang ating sarili. Ibig sabihin, kahit na bakla tayo at saka tomboy, huwag tayo magpapa-opera. Huwag natin baguhin yung gawa ng Panginoon. Ibig sabihin, bawal tayo mag-undergo ng operation para magkaroon tayo ng vagina at saka ano, boobs. Bawal po yun kasi kahit na bakla tayo, lalaki pa rin yung katawan natin. Huwag natin baguhin kasi parang ginawa tayo ni Lord para ano, para hindi man, ibig sabihin kahit na ano, bakla tayo, baguhin na natin yung ating sarili. Hindi yun. Kasi masama yun. Pag nag-undergo ka ng ano, operation sa iyong katawan, madali masisira yung katawan natin. Masisira siya. Maaring ma-infection, maaring hindi nag-develop. Kasi iba na, hindi siya ano, malay mo nasira yung mga ugat sa katawan natin. So, tayo din ang mapapahamak sa mga ano, sa ginagawa natin. Hindi naman kasali yun kasi ang katawan natin lalaki. Sa tomboy naman babae. Kailangan ang bakla, kailangan Puso lang naman ang naramdaman mo, yung nagkagusto ka sa lalaki, o okay lang yun, basta wag ka lang gumawa ng masama, wag ka lang gumawa ng kalokohan sa lalaki, huwag kang mang-agaw ng ano, mag-agaw ng mga mahal ng ibang tao. Bawal po yun kasi kung sino lang yung ano, yung may mga partner na, huwag nyo agawin at saka huwag kayong magmolestya ng mga bata. Bawal yun. Kasi tayo mga bakla, ginagawa tayong ano, kailangan maging tayo ang naging role model sa kanila. Ibig sabihin, dapat tayo ang susundan nila na sa magandang kabutihan, magandang gawain. Yun. Porket bakla ka, gumagawa ka na ng ano, kababalaghan, bawal yun. Tapos mayroon tayong nasasaktan na ibang tao, nang ano tayo, nangaagaw tayo ng ibang minamahal na mayroon namang mahal sila. Bawal po yun. Ganon din sa tomboy. Ibig sabihin, huwag tayong mang-agaw ng hindi para sa atin. Ang ginawa talaga ng Panginoon, lalaki at saka babae lang. Kailangan sundin mo yung ano, kahit na bakla tayo, kailangan susundin pa rin natin yung ano yung gusto ni Lord, yung ibig sabihin, kailangan anuhin pa rin natin siya kasi tayo lang naman ang gumagawa ng ano, ng kalokohan. Ibig sabihin, hayaan mo na yung nagmamahalan yung lalaki at saka babae. Dapat lang ano, sila lang ang para maging productive, magkaroon ng ano, anak at saka pamilya, yung babae at saka lalaki. Yan. Yan lang ang dapat natin ano, kahit na ano, kailangan maging mabuting tao tayo. Dapat stay ano, good character hanggang wag na natin idamay ang ibang tao. Ibig sabihin, nag-ano ka, nagmamahal ka, pero nangaagaw ka sa ibang ano, yung ibang minamahal, bawal yun. Kailangan, ang bakla talaga, Always single yan. Hindi ka pwedeng ano, dahil lalaki at saka babae lang talaga ang inaano na ni God. Pati yung tomboy, dapat ano lang talaga. Talagang kailangan magpakabuti tayo dito. Huwag tayong sagabal sa kanila, yung may taong nagmamahalan babae at saka lalaki. Dapat hindi tayo maging sagabal sa kanila. Dapat ibigay natin sila sa dapat karapat-dapat sa kanilang ano, babae at saka lalaki para maging productive sila sa kanilang pamilya. Huwag na tayo manakit. Magbigay tayo ng laya. Kung mahal mo yung isang tao, hayaan mo na siya maging masaya, maging maligaya sa kapartner niyang babae o lalaki. Sila lang talaga yung dapat mag-ano sila, maging, yan lang ang ginawa ni Lord, babae tsaka lalaki. Kailangan sumunod tayo sa patakaran ni Lord. Kung bakla ka, di, ano, you are single. Gumawa, tumulong ka na lang sa pamilya mo. Paaralin mo yung mga kapatid mo. Bigyan mo sila ng ano, magandang buhay. Yun lang, you are the breadwinner. O, kailangan ganun lang. Huwag tayong ano, hadlang sa pagmamahalan sa lalaki at saka babae. Yun lang ang masasabi ko sa inyo, guys. Bakla din ako pero naging ano ako, nagbigay ako ng laya sa lalaki. Pagbigay. O, kung ano yung naibigay mo, hayaan mo na yun. Kalimutan mo yun, para sa kanya yun. Ganun talaga guys ang buhay. Kailangan manatili kang maging mabuting tao. Mapagbigay, mapagmahal. Ganun ang isang bakla at saka tomboy. Dapat